Amang walang hanggan, lumalapit ako sa iyo sa sandaling ito na may katawang pagod, may kalusugang mahina, at may lakas na said na. Lumalapit ako bilang isang taong wala nang ibang mapupuntahan, bilang isang taong sinubukan na ang lahat ng gamot, napuntahan na ang lahat ng konsultasyon, at napakinggan na ang lahat ng opinyon ng mga doktor. Lumalapit ako dahil alam kong ikaw ang Diyos na nagpapagaling, ang Diyos na nagpapanumbalik, ang Diyos na nagbibigay ng buhay kung saan mayroon lamang kamatayan. Lumalapit ako dahil naniniwala ako na ang iyong hininga ay makakaabot sa aking may sakit na katawan at makakagawa rito ng himalang hindi kayang ipaliwanag ng sino mang tao. Lumalapit ako dahil ang aking pag-asa ay wala sa mga natanggap kong pagsusuri, kundi nasa iyo, na siyang may akda ng buhay at Panginoon ng lahat ng kagalingan. Panginoong Hesus, dumadaing ako para sa iyong banal na espiritu sa sandaling ito. Nawa ay huminga siya sa katawang ito na may sakit, sa mga selulang ito na hindi gumagana ng maayos, sa mga organong ito na humihina. Huminga ka, Espiritu ng Diyos, sa sakit na ito na hindi nawawala, sa pamamaga na ito na hindi humuhupa, sa karamdaman na ito na pilit na nanatili. Alam ko na kung saan kumikilos ang iyong espiritu, walang sakit na makatatagal. Alam ko na kung saan nahahayag ang iyong kapangyarihan, walang pagsusuri ang mananaig. Alam ko na ang parehong espiritu na bumuhay kay Jesus mula sa mga patay ay nananahan sa akin, at ang espiritung iyon ay kayang buhayin ang aking katawang may kamatayan. Kaya hinihiling ko, Panginoon, huminga ka sa akin. Huminga ka gamit ang iyong kapangyarihan. Huminga ka gamit ang iyong biyaya. Huminga ka at gawin mong mangyari ang imposible sa aking kalusugan. Ama, inaamin ko na ang aking katawan ay naging tulad ng isang lambak ng mga tuyong buto. Ang aking lakas ay natuyo. Ang aking sigla ay naubos. Ang aking buhay ay naglaho. Tinitingnan ko ang aking sarili at nakikita ko lamang ang kahinaan, limitasyon at kawalan ng lakas. Ngunit alam ko na ikaw ang Diyos na pumasok sa lambak ng mga tuyong buto at nagtanong sa propeta kung ang mga butong iyon ay maaari pang mabuhay. Alam ko na iniutos mo sa propeta na magpropesiya sa mga butong iyon at sila ay nagsimulang magsama-sama, nagkaroon ng mga litid, nagkaroon ng laman, nagkaroon ng balat, ngunit may kulang pa, kulang pa ng hininga ng buhay. Kaya inutusan mo ang propeta na magpropesya sa Espiritu. At ang Espiritu ay pumasok sa mga katawang iyon, at sila ay nabuhay at tumayo bilang isang malaking hukbo. Panginoon, ipinapahayag ko sa aking sariling katawan ngayon, bumangon ka, mabuhay ka muli, gumaling ka, at dumadaing ako sa iyong Espiritu. Huminga ka sa akin, pumasok ka sa akin, bigyan mo ako ng buhay muli.
Makapangyarihang Diyos, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng sugat na hindi nagamot. Alam ko na may mga sakit sa aking katawan na hindi kailanman naalagaan ng maayos. May mga problema sa kalusugan na napabayaan. May mga sintomas na binalewala sa mahabang panahon. Inaamin ko na hindi ko laging inalagaan ang aking katawan gaya ng nararapat. Hindi ko laging binigyang pansin ang mga senyales na ibinibigay nito sa akin. Hindi ako laging humingi ng tulong noong kailangan ko. Ngunit ngayon ay lumalapit ako sa iyo, kasama ang lahat ng sugat na ito na nakabukas, kasama ang lahat ng karamdamang hindi nagamot, kasama ang lahat ng problemang naipon. Alam ko na ikaw ang manggagamot ng mga manggagamot, na nakikita mo ang hindi nakikita ng anumang eksaminasyon, na alam mo ang hindi matuklasan ng sinumang espesyalista. Kaya hinihiling ko, halika at ayusin mo ang sira sa akin. Halika at pagalingin mo ang sugatan sa akin. Halika at gamutin mo ang bagay na matagal nang naiwan. Panginoon, naniniwala ako na ang iyong kapangyarihan ay hindi nabawasan sa paglipas ng panahon. Naniniwala ako na ikaw pa rin ang parehong Diyos na nagpagaling sa mga ketongin, na nagpadilat sa mga mata ng mga bulag, na nagpalakad sa mga lumpo, na bumuhay sa mga patay. Naniniwala ako na ang iyong bisig ay hindi umiksi upang hindi makapagligtas, at ang iyong tainga ay hindi nabingi upang hindi makarinig. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, ang Diyos na nananatiling tapat, ang Diyos na ang mga pangako ay hindi kailanman nabibigo. Kaya kumakapit ako sa iyong mga pangako sa sandaling ito. Kumakapit ako sa pangako na sa pamamagitan ng iyong mga sugat, kami ay gumaling. Kumakapit ako sa pangako na dinala mo ang aming mga karamdaman at pinasan ang aming mga sakit. Kumakapit ako sa pangako na ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon. Nagpapahinga ako sa mga pangakong ito, Ama, at umaasa ako sa iyo, Banal na Espiritu. Inaanyayahan kitang kumilos sa sandaling ito sa bawat bahagi na. Dumaan ka sa aking puso na nanghihina, sa aking mga baga na apektado, sa aking atay, sa aking mga bato, sa aking tiyan, sa bawat organo na hindi gumagana gaya ng nararapat. Dumaan ka sa aking dugo, linisin mo ito, baguhin mo ito, gawin mong umagos ito ng may sigla at magdala ng buhay sa bawat selula. Dumaan ka sa aking mga buto, patatagin mo sila, ayusin mo sila, alisin sa kanila ang lahat ng karupukan. Dumaan ka sa aking isipan, palayain mo ito mula sa pagkabalisa na nagpapalala sa sakit. Palayain mo ito mula sa takot na pumipigil sa pananampalataya.
Palayain mo ito mula sa mga negatibong kaisipan na sumisira sa pag-asa. Hipuin mo ako ng lubusan, ng malalim, ng permanente. Hindi ko lang gusto ang panandaliang ginhawa, Panginoon. Gusto ko ang kagalingan na nagmumula sa iyo, ang kagalingan na nagpapabago, ang kagalingan na lumuluwalhati sa iyong pangalan. Amang nasa langit, alam ko na madalas ang sakit ay hindi lamang pisikal. Alam ko na may mga emosyonal na sugat na nakaaapekto sa aking katawan, mga trauma na hindi nalutas na nagpapakita sa mga pisikal na sintomas, mga hinanakit na nakatago na nagpapasakit sa aking organismo. Kinikilala ko sa harap mo na kailangan ko rin ng panloob na kagalingan. Kailangan kong pagalingin mo ang mga sakit ng aking kaluluwa, na ayusin mo ang mga sirang bahagi ng aking puso, na magpalaya ka ng kapatawaran kung saan mayroong galit, na magdala ka ng kapayapaan kung saan mayroong bag. Alam ko na ang katawan at kaluluwa ay magkaugnay, at kapag ang kaluluwa ay masama ang lagay, ang katawan ay nagdurusa rin. Kaya hinihiling ko sa iyo, gamutin mo ako ng buo. Huwag mong iwan ang anumang bahagi ng aking buhay na walang iyong hip. Gawin mo sa akin ang isang buong gawa ng pagpapanumbalik, isang gawa na aabot sa bawat dimensyon ng aking pagkatao. Panginoong Hesus, naaalala ko ang napakaraming tao na lumapit sa iyo upang maghanap ng kagalingan. Naaalala ko ang babaeng inaagasan ng dugo na humawak sa laylayan ng iyong damit at gumaling agad. Naaalala ko ang lumpo na ibinaba sa bubungan ng kanyang mga kaibigan at nakarinig mula sa iyo. Bumangon ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Naalala ko ang bulag na si Bartimeo na dumaing ng awa sa gilid ng daan at ang kanyang mga mata ay nadilat. Naalala ko ang marami pang iba na umalis sa iyong presensya na ganap na nagbago, ganap na gumaling, ganap na naayos. Panginoon, gusto kong maging isa pa sa mga patotoong ito. Gusto kong maranasan ang iyong kapangyarihan sa aking sariling buhay. Gusto kong umalis sa sandaling ito ng panalangin na may katiyakan na ako ay hinipo mo, na ako ay inabot ng iyong kapangyarihan, na ang aking kwento ay nagbabago mula ngayon. Diyos ng lahat ng biyaya, ibinibigay ko rin sa iyo ang aking mga takot na may kaugnayan sa aking kalusugan. Inaamin ko na natatakot ako sa kung ano ang ipapakita ng mga susunod na eksaminasyon, takot sa kung paano maaaring lumala ang sakit, takot na hindi ko magampanan ang aking mga responsibilidad dahil sa mga pisikal na limitasyon. Inaamin ko na minsan ay nagigising ako sa kalagitnaan ng gabi na iniisip ang pinakamasama, nag-i-imagine ng mga kakilakilabot na senaryo, nararamdaman ang bigat ng kawalan ng katiyakan tungkol sa aking hinaharap. Ngunit alam ko na hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, ng pag-ibig at ng pagpipigil sa sarili. Alam ko na ang takot ay hindi nagmumula sa iyo, ngunit ang pananampalataya ay oo. Kaya pinipili ko sa sandaling ito na palitan ang takot ng pananampalataya. Pinipili kong magtiwala sa iyo kahit hindi ko naiintindihan ang lahat ng dahilan. Pinipili kong magpahinga sa katiyakan na ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay, kabilang ang aking kalusugan. Amang walang hanggan, ipinapanalangin ko rin ang lahat ng mga kasangkot sa pangangalaga ng aking kalusugan. Ipinapanalangin ko ang mga doktor na tumitingin sa akin, na bigyan mo sila ng karunungan upang gawin ang mga tamang pagsusuri at magreseta ng mga tamang paggamot. Ipinapanalangin ko ang mga nurse na nag-aalaga sa akin, na bigyan mo sila ng pasensya at habag sa pagganap ng kanilang propesyon. Ipinapanalangin ko ang mga kapamilya na nasa tabi ko sa paglalakbay na ito, na bigyan mo sila ng lakas upang hindi sumuko, pananampalataya upang patuloy na maniwala, pag-asa upang hindi sila manghina. Ipinapanalangin ko rin ang lahat ng nananalangin para sa akin, na namamagitan para sa akin, na tumatayo sa puwang kasama ko. Panginoon, nawa ang bawat isa sa kanila ay pagpalain mo at nawa ay sama-sama naming makita ang paghahayag ng iyong kapangyarihan sa aking buhay. Panginoon, ipinapahayag ko na ang aking katawan ay templo ng banal na Espiritu. Ipinapahayag ko na ikaw ay nananahan sa akin sa pamamagitan ng iyong Espiritu. At dahil dito, walang sakit ang may karapatang magtatag ng permanenteng tahanan sa akin. Ipinapahayag ko na ang parehong kapangyarihan na bumuhay kay Jesus mula sa mga patay ay kumikilos ngayon sa aking katawang may kamatayan, nagdadala ng buhay, nagdadala ng kagalingan, nagdadala ng pagpapanumbalik. Ipinapahayag ko na sa pamamagitan ng mga sugat ni Jesus, ako ay gumaling, na sa krus ng Kalbaryo ang aking kagalingan ay nakamit na, na ang halaga ng aking kalusugan ay nabayaran na ng mahalagang dugo ng Kordero ng Diyos. Inaangkin ko ang katotohanang ito ngayon. Kinukuha ko ang pangakong ito sa sandaling ito. Tinatanggap ko sa pamamagitan ng pananampalataya ang hindi pa nakikita ng aking mga mata, ngunit pinaniniwalaan ng aking puso na nangyayari sa espiritual na mundo. Diyos ng habag, alam ko na may mga sakit na walang lunas sa medisina ng tao. Alam ko na may mga pagsusuri na itinuturing na terminal, mga prediksyon na hindi nag-iiwan ng pag-asa. Ngunit alam ko rin na ikaw ay espesyalista sa mga kasong imposible. Alam ko na nagpapakadalubhasa ka sa paggawa ng hindi kayang gawin ng iba.
sa pagpapagaling ng hindi kayang pagalingin ng iba, sa pagpapanumbalik ng itinuturing na ng lahat na wala na. Alam ko na maaaring sabihin ng mga doktor na wala nang magagawa, ngunit ikaw ay laging may magagawa. Alam ko na ang siyensya ay maaaring magtakda ng katapusan, ngunit ikaw ang Diyos na bumabago ng mga utos, na bumabaligtad ng mga sentensya, na bumabago ng mga kwento. Kaya hindi ako sumusuko sa sinasabi ng mga tao tungkol sa akin. Sumusuko lamang ako sa sinasabi mo tungkol sa akin. At sinasabi mo na ako ay iyong anak na minamahal, na ako ay may halaga sa iyong mga mata, na ang aking buhay ay may layunin at destinasyon. Banal na Espiritu, hinihiling ko na huminga ka sa aking mga pangarap na naantala dahil sa sakit. Mayroon akong mga plano, mayroon akong mga proyekto, mayroon akong mga inaasahan para sa aking buhay. Ngunit dumating ang karamdaman at pinatigil ang pakiramdam ko ay parang ang aking buhay ay inilagay sa pause, na parang hindi na ako makasusulong, na parang ang hinaharap ay nakansela na. Ngunit alam ko na ikaw ang Diyos na nagbabalik ng mga taon na kinain ng balang, na nagbabalik ng panahong nawala, na pinamumulaklak muli ang tila patay na. Kaya hinihiling ko sa iyo, huminga ka sa aking mga pangarap, gawin mong mabuhay silang muli, gawin mong maging posible silang muli, gawin mong makabalik ako sa pagkakaroon ng pag-asa sa bukas. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng pamumuhay, ang pagnanais na magpatuloy, ang motibasyon na lumaban. Huwag mong pahintulutan na nakawin ng sakit mula sa akin ang hinaharap na inihanda mo para sa akin. Ama, kinikilala ko na kailangan ko ring gawin ang aking bahagi. Kinikilala ko na kailangan kong alagaan ng mas mabuti ang aking katawan, na kailangan kong magkaroon ng mas masustansyang pagkain, na kailangan kong mag-ehersisyo sa abot ng aking makakaya, na kailangan kong magpahinga ng sapat, na kailangan kong sundin ang mga tagubilin ng doktor ng may responsibilidad. Alam ko na ang pananampalatayang walang gawa ay patay at hindi sapat na manalangin para sa kagalingan kung patuloy kong ginagawa ang lahat ng bagay na nakapipinsala sa aking kalusugan. Kaya nangangako ako sa harap mo na magiging mas maingat, mas disiplinado, mas responsable sa templo na ibinigay mo sa akin. Tulungan mo akong magkaroon ng karunungan upang gawin ang mga tamang pagpili, lakas ng loob upang magtiyaga sa mabub, at biyaya upang hindi ko hatulan ang aking sarili kapag ako ay nabigo. Panginoong Hesus, dumadaing ako na ang iyong kapangyarihan ay mahayag sa lahat ng bansa, sa lahat ng ospital, sa lahat ng may sakit sa sandaling ito sa buong. Alam ko na hindi lang ako ang dumadaan sa labang ito. Alam ko na may libo-libo, milyon-milyong tao na lumalaban din sa mga sakit.
na naghahanap din ng kagalingan, na nangangailangan din ng himala. Kaya ipinapanalangin ko silang lahat ngayon. Ipinapanalangin ko ang mga nasa kama ng I C U na lumalaban para sa buhay. Ipinapanalangin ko ang mga kakatanggap lang ng mahihirap na pagsusuri at hindi alam kung paano haharapin ang darating. Ipinapanalangin ko ang mga batang may sakit na ang mga magulang ay umiiyak gabi-gabi na humihingi ng himala. Ipinapanalangin ko ang mga matatanda na ang mga katawan ay humihina at nangangailangan ng iyong awa. Nawa ang iyong kapangyarihan ay umabot sa buong lupa, Panginoon. Nawa ang iyong kaluwalhatian ay punuin ang bawat ospital, bawat klinika, bawat bahay kung saan may may sakit. Nawa ang mga tanda at himala ay sumama sa mga naniniwala sa iyo. Makapangyarihang Diyos, dumadaing ako na ikaw ay dumating. Halika na, Panginoong Hesus, kasama ang iyong kapangyarihang nagpapagaling. Halika na kasama ang iyong presensya na nagpapabago. Halika na kasama ang iyong kaluwalhatian na nagpapalayas ng lahat ng karamdaman. Hindi ko na kayang maghintay pa, Panginoon. Hindi ko na kayang mabuhay sa kondisyong ito. Kailangan kita ngayon. Kailangan ko ang iyong hipo ngayon. Kailangan ko ang iyong himala ngayon. Kaya sumisigaw ako gamit ang lahat ng lakas na natitira sa akin. Halika, Panginoong Hesus. Halika sa aking puso at patatagin mo ito. Halika sa aking isipan at pagalingin mo ito. Halika sa aking katawan at pagalingin mo ito ng lubusan. Huwag kang magtagal, Panginoon. Huwag kang magtagal sa pagpunta sa akin. Ako ay narito, naghihintay sa iyo, nagtitiwala sa iyo, naniniwala na gagawin mong mangyari ang imposible sa aking buhay. Amang nasa langit, habang hinihintay ko ang ganap na paghahayag ng kagalingan, pinipili kong sambahin ka, pinipili kong purihin ka, hindi lamang dahil sa mga himalang gagawin mo, kundi dahil sa kung sino ka. Pinupuri kita dahil ikaw ay mabuti, dahil ikaw ay tapat, dahil ikaw ay mapagmahal. Pinupuri kita dahil kahit hindi ko naiintindihan ang iyong mga daan, maaari akong magtiwala sa iyong puso. Pinupuri kita dahil hindi mo ako kailanman iniwan, kahit sa mga pinakamahihirap na sandali ng paglalakbay na ito. Pinupuri kita dahil ikaw ay kasama ko sa bawat konsultasyon sa doktor, sa bawat eksaminasyon, sa bawat gabi ng hindi makatulog, sa bawat sandali ng sakit. Hindi mo ako kailanman iniwan mag-isa at alam ko na hindi mo ako iiwan ngayon. Kaya tanggapin mo ang aking papuri, Panginoon. Tanggapin mo ang aking pagsamba. Tanggapin mo ang aking pasasalamat ng maaga para sa kagalingan na parating na, para sa himala na nabubuo na, para sa tagumpay na akin na kay Kristo Jesus. Panginoon, Ibinibigay ko ang lahat sa iyong mga kamay ngayon. Ibinibigay ko ang aking kalusugan, ang aking buhay, ang aking hinaharap. Nagtitiwala ako sa iyo ng lubusan. Nagpapahinga ako sa katiyakan na ikaw ay makapangyarihan, na alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa akin, na ikaw ay may perpektong plano na matuto. Mangyari nawa ang iyong kalooban sa aking buhay, ngunit nawa ay magkaroon ako ng lakas upang tanggapin ang kaloobang iyon ng may pasasalamat at kapayapaan. Nawa ang iyong biyaya ay umalalay sa akin habang ako ay lumalakad. Nawa ang iyong presensya ay umaliw sa akin kapag ang sakit ay tumindi. Nawa ang iyong kapayapaan ay mag-ingat sa aking puso at isipan kay Kristo Jesus. Ipinapanalangin ko ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan, ang pangalan kung saan ang lahat ng sakit ay kailangang lumuhod, ang pangalan na may kapangyarihang magpagaling, magpalaya at magligtas. Amen at amen. Ngayon ay nais kong gumawa ng isang espesyal na paanyaya para sa iyo na kasabay kong nananalangin. Kung hinipo ng Diyos ang iyong puso sa pamamagitan ng mga salitang ito, kung naramdaman mo ang presensya ng banal na Espiritu na kumikilos habang nananalangin, huwag mo itong sarili. Ipakita mo sa akin na ang panalangin ito ay mahalaga sa iyong buhay. Pindutin ang like button sa ibaba. Ang simpleng kilos na ito ay nagpapakita sa akin na sulit na ipagpatuloy ang paggawa ng mga sandaling ito ng panalangin, na sulit na maglaan ng oras sa paghahanap sa Diyos upang magdala ng mga salitang nagpapatib, nagpapagaling, nagpapalaya. At huwag kang tumigil diyan. Ibahagi ang panalangin ito sa kakilala mong nangangailangan ng himala sa kalusugan. Maaring ito ay isang kapamilya na may sakit, isang kaibigan na kakatanggap lang ng mahirap na diagnosis, isang kapatid sa simbahan na nasa ospital. Ibahagi ang video na ito sa taong iyon. Sabihin mo sa kanya na ikaw ay nananalangin kasama niya, na naniniwala ka na gagawa ang Diyos ng himala, na hindi siya nag-iisa sa paglalakbay na ito. Minsan ang isang salita ng pananampalataya, isang tapat na panalangin, ay maaaring eksaktong kailangan ng isang tao upang hindi sumuko, upang patuloy na lumaban, upang patuloy na maniwala. At may isa pang napakahalagang bagay na nais kong hilingin sa iyo. Doon sa mga komento sa ibaba, isulat mo ang iyong pangalan. Isulat mo ang pangalan ng taong ipinamamagitan mo. Gusto kong ipanalangin ka ng partikular. Gusto kong dalhin ang iyong pangalan sa harap ng trono ng biyaya. Dahil kapag nananalangin tayo para sa isa't isa, kapag tumatayo tayo sa puwang para sa isa't isa, May makapangyarihang nangyayari sa espiritual na mundo. Sinasabi ng Biblia na kung saan may dalawa o tatlo na nagtitipon sa pangalan ni Jesus, naroon siya sa gitna nila. Kaya magkaisa tayo sa panalangin. Bumuo tayo ng kadena ng pananampalataya. Sama-sama tayong dumaing upang gumawa ang Diyos ng mga pambihirang himala sa kalusugan ng bawat taong nanonood. Isulat mo rin ang iyong kahilingan sa panalangin. Sabihin mo sa akin kung ano ang karamdamang nagpapahirap sa iyo, kung ano ang diagnosis na natanggap mo, kung ano ang laban na hinaharap mo. Gusto kong mamagitan ng partikular para sa sitwasyong iyon. Gusto kong hilingin sa Diyos na kumilos ng makapangyarihan sa iyong, at kung gumawa na ang Diyos ng himala sa iyong kalusugan, kung naranasan mo na ang kapangyarihang nagpapagaling ng pang, isulat mo rin ang iyong patotoo sa ibaba. Ikwento mo sa aming lahat kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo. Ito ay magpapalakas sa pananampalataya ng maraming tao na pinanghihinaan ng loob, na malapit ng sumuko, na nawawalan ng pag-asa. Ang iyong patotoo ay maaaring maging panggatong na kailangan ng isang tao upang patuloy na maniwala, patuloy na manalangin, patuloy na maghintay sa himala. At sa huli, ngunit hindi ang pinakahuli, kung hindi ka pa bahagi ng komunidad na ito ng panalangin, nais kitang anyayahan na manatili rito kasama namin. Pindutin ang kampana ng abiso upang maabisuhan ka sa tuwing maglalabas kami ng bagong panalangin. Dahil sigurado ako na marami pang sasabihin ang Diyos sa iyong puso, marami pang gagawin sa iyong, hindi maaaring ito lang ang tanging sandali na hanapin mo ang Diyos sa pamamagitan ng kagamitang gawin itong ugali. Sa tuwing may lalabas na bagong panalangin dito, maglaan ng panahon, ilagay ang sarili sa presensya ng Diyos, buksan ang iyong puso at hayaang maglingkod sa iyo ang banal na Espiritu. Ang iyong tagumpay ay parating na. Ang iyong kagalingan ay nasa daan. Ang iyong himala ay inihahanda ng Diyos sa mismong sandaling ito. Huwag sumuko, huwag tumigil sa pananalangin, huwag tumigil sa paniniwala, dahil ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawa sa iyo ay tapat upang tapusin ito. Hindi ka niya dinala hanggang dito upang iwanan ka ngayon. Tatapusin niya ang kanyang sinimulan. At kapag lumipas na ang lahat ng ito, kapag ikaw ay magaling na, kapag ikaw ay naibalik na, titingin ka sa likod at sasabihin mo, sulit na magtiwala sa Diyos. Sulit na hindi sumuko. Sulit na patuloy na maniwala kahit na tila imposible ang lahat. Pagpalain ka ng Diyos ng makapangyarihan. Ang tagumpay ay sa iyo. Sa pangalan ni Jesus.